Alright guys, for the, for today's video, ayan, dahil maaga siyang natulog kagabi, kaya medyo maaga rin siyang nagising.
Ayan, oh. Bakit pa ganyan? Isang
O ayan, o, kaya almusal time, o.
Ayun. Hmm.
Kalain mong naubos niya yan, aba, napakagaling kumain ng apo ko, o.
Yeah. Galing.
Yan, sige lang kumain ka para lumakas ka. Pero wag naman lumikot ha, apay nako, kurot ka sa singit ngayon ni Mami.
Hmm.
O, basta kain lang. O, di ba? Ako'y antok pa pero dahil gising ka na at sabi mo nga ikaw ay gutom na, hindi na ako bumalik sa pagkakatulog ko at ikaw na ang inasikaso ko kaya talagang ubos.
Kain na.
Ay very good naman at talaga namang ubos. Ayan, bumawas ng isang pirasong fita. Oh. Pero naubos niya talaga yan. Kaya very good ang apo kong yan. O, diba? Ganda-ganda yan. Kamukha ng Fafa. <laughs> Napakakulit niyan. O, diba? Dahil maagang ang tulog, maaga din ang gising, maaga din ang kain.
Ayun tayo.
O, diba? Kain kami niyan. Alright. O, yan. O, sige. Ayan. O. At naghati pa kami sa mamon. Tigisa kami. Ayan. At ah, bumawas pa rin siya. Pero hindi niya yan naubos. Kaya nilagay ko sa ref at mamaya daw ay kanyang kakainin. Alright. Very good talaga ang apo ko. Dami-daming kumain.
Ayan.
Sinamantala dahil may, may pagkain din eh. <laughs> Very good. Ayun, nagpatimpla din siya ng gatas. O, diba? Kaya mamaya, naku, malakas yan. Huwag lang malikot. Ay, nakukurot sa singit. O, yan. Inom-inom lang. Kain-kain lang ang apo ko.
Dapat pala may laman na.
O, diba? Para malakas. Okay. Love you, bebe ko. Love you, Bella.
Ayun, nakamag, nakapagmukbang na siya.
Alright. Ayan. Kumain na nga siya.
O, diba?
Okay, bye.
Okay, bye.
Boom!